Kahulugan ng hagdan sa panaginip. Kung nanaginip ka tungkol sa hagdan, huwag mag-alala. Ang panaginip ng hagdan ay karaniwang kasing kahulugan ng mga pagtaas at pagbaba ng buhay. Sa pangkalahatan, ang panaginip ng hagdan ay sumisimbolo sa isang alon ng swerte at nangangahulugan na magkakaroon ka ng makabuluhang pag-unlad. Bilang simbolo ng panaginip, ang hagdan ay kumakatawan sa koneksyon sa pagitan ng pisikal at espiritual na buhay. Ang mga hagdan ay nagpapahiwatig din ng paglipat sa pagitan ng pisikal na mundo at ng metapisiko na mundo. Halimbawa, ang pagkakita sa isang tao na umaakyat sa hagdan sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na naaabot nila ang isang mas mataas na antas ng kamalayan. Ang mga hagdan sa panaginip ay kumakatawan din sa espiritual na paglalakbay ng isang tao tungo sa kaliwanagan at pagpapabuti ng sarili. Kapag ang isang tao ay umakyat sa hagdan, ang panaginip na ito ay maaaring maglarawan ng kanilang mga pagsisikap na makamit ang kanilang mga layunin sa pamamagitan ng pagbabago sa sarili. Ang panaginip na ito ay isang motibasyon upang patuloy na harapin ang mga hamon at malampasan ang mga hadlang sa kanilang harapan. Ang mga hagdan ay maaaring lumitaw sa mga panaginip kapag ang isang tao ay sumasailalim sa isang proseso ng self-medication o nahaharap sa emosyonal na mga problema. Ang pag-akyat o pagbaba ng hagdan sa isang panaginip ay nagbibigay ng pananaw sa kung paano mo pinamamahalaan ang iyong mga damdamin at nagtagumpay sa mga umiiral na problema. Ang mga hagdan ay isang karaniwang simbolo sa mga panaginip at maaaring kumatawan sa iba't ibang bagay. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat tandaan kapag binibigyang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa hagdan. Una, ang direksyon. Ang direksyon na iyong tinatahak sa hagdan ay maaaring maging makabuluhan. Ang pag-akyat sa hagdan ay maaaring kumatawan sa pagkamit ng tagumpay, pag-unlad o pag-unlad, habang ang pagbaba ng hagdan ay maaaring kumatawan sa mga pag-urong, pagbabalik o mga hamon. Pangalawa, ang kondisyon. Maaaring kailanganin din ang kondisyon ng hagdan. Ang mga ito ba ay makinis at madaling umakyat o sila ba ay matanda na, rickety o sira? Sinasagisag nito ang kadalian o kahirapan ng iyong landas sa iyong paggising sa buhay. Pangatlo, ang destinasyon. Kung saan patungo ang hagdan ay maaari din maging makabuluhan. Umaakyat ka ba sa tuktok ng isang tore, naabot ang isang pinto o nakarating sa isang destinasyon? Kinakatawan nito ang mga layunin, adhikain o pagkakataon na iyong pinagsusumikapan. Pang-apat, ang takot. Kung nakakaramdam ka ng takot o pagkabalisa sa panaginip kapag umaakyat sa hagdan, ito ay maaaring kumakatawan sa isang takot sa pagkabigo, pagbabago o hindi alam.
At ang panglima, ang pagninilay. Sa wakas, ang mga hagdan ay maaari ring sumasalamin sa iyong panloob na sarili. Ang pag-akyat sa hagdan ay maaaring kumakatawan sa personal na paglaki, habang ang pagbagsak sa mga ito ay maaaring kumakatawan sa kawalan ng kontrol o pakiramdam ng kawalan ng kakayahan. Siyempre, kung maaalala mo ng mas detalyado ang tungkol sa iyong panaginip, mas mauunawaan mo ang kahulugan nito sa pamamagitan ng uri at kondisyon ng hagdan. Mas malawak, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa taas, paglaki at pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umakyat sa hagdan. Kung nanaginip kang umakyat sa hagdan, ito ay tanda ng kaluwalhatian at kabaitan. Sa pangkalahatan, ito ay isang mahusay na tanda. Ang panaginip na umakyat sa hagdan ay magdadala sa iyo sa katuparan ng iyong mga pangarap. Ngunit tandaan, upang makamit ito, dapat kang maging dedikado. Hindi lamang nakakrus ang iyong mga braso at naghihintay ng isang alon ng swerte na gumana para sa iyo. Tangkilikin ang pambihirang sandali na ito ng matalino. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kahoy na hagdan. Ang panaginip ng kahoy na hagdan ay nagpapakita kung gaano kahirap na malampasan ang mga hadlang na kinakaharap mo sa iyong buhay. Gayunpaman, kahit na ang problemang ito ay mukhang mahusay, hindi ito napakahirap na pagtagumpayan. Ang karunungan ay nakasalalay sa pagkamit ng iyong mga kakayahan at talento upang malampasan ang lahat ng mga hadlang na ito sa iyong buhay. Kung hag-, kung ang hagdan sa iyong panaginip ay may modernong itsura, ipagpatuloy ang iyong paglalakbay ng may de- determinasyon. Huwag hayaang gumugol ng oras ang takot sa iyong paglalakbay. Kung luma at marupok ang hagdan sa iyong panaginip, mag-ingat sa paglalakad. Dumadaan ka sa isang hindi secure na yugto sa iyong buhay at kakailanganin mo ng lakas at tiyaga upang makamit ang iyong mga inaasahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakad pababa ng hagdan. Ang paglalakad sa hagdan ay isang senyales na makakaranas ka kaagad ng ilang mga problema. Mag-ingat upang makayanan ang mga isyu na maaaring lumitaw kaagad. Maaari rin ito maging tanda ng pagkabigo sa iyong buhay. Ang pakiramdam na natatakot o hindi mapalagay habang naglalakad sa hagdan ay nagpapahiwatig ng takot sa hindi alam o pagkabigo. Sa kabaligtaran, ang pakiramdam ng kalmado at katahimikan ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng kapayapaan at pagtanggap sa mga pagbabagong nangyayari sa kanilang buhay. Gayun din, ito ay kumakatawan sa paglipat mula sa isang mas mataas na antas ng kamalayan sa isang mas mababang antas o mula sa isang estado ng kalinawan sa pagkalito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa escalator. Ang mga panaginip tungkol sa mga escalator ay kumakatawan sa mga paggalaw na nagmumula sa loob mo, kabilang ang iyong kamalayan, emosyon at damdamin. Maaaring may ilang hindi natukoy na espiritual na mga problema sa iyo. Ang magandang bagay tungkol sa panaginip na ito ay pinapakita nito na ikaw ay gumagawa ng iyong paraan sa karunungan at kailangan mo lamang linisin ang iyong isip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nahulog mula sa hagdan. Ang panaginip na mahulog sa hagdan ay isang senyales ng babala. Ito ay isang oras na kailangan mong magtrabaho sa iyong pagpapahalaga sa sarili dahil ang mga tagumpay at kabiguan sa buhay ay maaaring matakot sa iyo. Ang lahat ng mga natamo at nakamit ay nauugnay sa mga pagkalugi, ngunit ang mga pagdududa tungkol sa iyong kakayahang maabot ang iyong mga layunin ay hindi makakatulong sa iyo. Gawin ang iyong trabaho ng may kumpiyansa at optimismo, makakatulong kung maglakas loob kang alisin ang takot at harapin ang lahat ng hamon. Sa ganong paraan, mananalo ka sa buhay. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang pagbagsak ng mga panaginip ay nauugnay sa mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan, pagkabalisa o takot sa pagkabigo. Ang pagbagsak mula sa hagdan sa isang panaginip ay nagmumungkahi na hindi ka sigurado tungkol sa isang landas o desisyon na iyong ginagawa o nag-aalala tungkol sa isang potensyal ng pag-urong o pagkabigo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang hagdan. Kung nap- napanaginipan mo ang sirang hagdan, nangangahulugan iyon na nakakaranas ka ng emosyonal na kawalang tatag at nahaharap sa isang malambot na sandali sa buhay. Mahalagang hanapin ang ugat ng kung ano ang dahilan upang maranasan mo ang psikolohikal na problemang ito. Pag-isipan, tignan ang iyong sarili at unawain kung anong nagiging sanhi ng kakulangan sa ginhawa sa iyong karanasan. Ang mga sirang hagdan ay nagpapakita rin ng mga paghihirap na iyong makakaharap sa iyong paglalakbay. Ngunit tandaan na walang tuwid at walang problemang landas. Ang mga paghihirap na ito ay magpapalakas sa iyong damdamin. Maniwala ka sa iyong sarili at ibalik ang tiwala sa iyong saloobin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nawawalang hagdan. Tulad ng panaginip ng sirang hagdan, ang nawawalang hagdan ay senyales ng mga posibleng kahirapan na iyong kakaharapin. Upang gawin ito, kailangan mong mabawi ang tiwala sa iyong sarili at pagkatapos ay makahanap ka ng lakas at lakas upang malampasan ang mga problema na maaaring lumitaw. Ang mga nawawalang hagdan ay nagpapahiwatig na ang pag-akyat ay hindi laging madali. Maaaring may mga hadlang. Alamin kung paano haharapin ang mga bitag at hindi inaasahang pangyayari sa iyong buhay. Unawain na pagkatapos mong malampasan ang iyong pinakamahalagang problema, makukuha mo ang pinakagusto mo sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa nahulog na hagdan. Ang panaginip ng nahulog na hagdan na sumapit sa iyo ay tanda ng biglaang panganib na maaaring mangyari sa iyong buhay. Hindi mo kailangan matakot, suriin ang lahat ng mga sitwasyon sa paligid mo at ihanda ang iyong sarili para sa mga posibleng pag-urong na maaaring humadlang sa iyo sa paghangad ng pag-asa. Ang panaginip na may hagdan na nahuhulog sa iyo ay tanda rin ng away at paninirang puri. Ito ay isang mahusay na oras upang magtago ng lihim at maiwasan ang pagtalakay sa iyong mga plano sa sinuman. Mag-ingat sa mga kaibigan at pekeng tao sa iyong lugar ng trabaho.